Hello, mga ka-idol. Sa sugad, mga ka-idol, ano ipapakita ko sa inyo an akon mga na-receive na mga repair. So, bali gani, mga ka-idol, nadadara ko ini sa amon an na-receive ko na mga referon hali sa Best Friend, kay sa Best Friend pa naman po ako nagatawag sini, naga perminti pagtahi. Wara pa man po ako naga-focus talaga sa amon tahian kay yun, gamay pa na akon customer. Siguro sa mga susunod pa na mga tuig siguro, yun, magpo-focus na siguro ako sa akon tahian. Kaya pagamay-gamay po, naga-receive po ako sa mga pagamay-gamay na sublimation, uniform, kahit na ano po na pwede tahion, ginahimo ko pinaka the best na maaraman ko kay kung sakali man mag-focus na ako sa tahian ko, damo na po ako san aram na tatahion. Kaya sa mga gusto magpa-refer, kadto lang po kamo sa Best Friend, sa atubang po na siya sa Mapas. Ada po siya sa Quezon. Kaya kung igwa na kamo ipapa-refer, kadto lang kamo or magpatahi san school uniform or sublimation. Kay an akon talaga dito ginatahi mga sublimation. Kaya pwede po kamo dito mag-inquire. Kaya shout out gali sa mga patuloy na nagtitiwala sa akon, lalo na sa mga nagpa-repair kag sa mga nagpahimo na sa uniform. School uniform pa lang kadalasan na nare-receive ko. Pero ang sublimation, di pa talaga ako gayod as in, magpursige mag-receive kay yun, medyo matrabaho lang pero maabot ang panahon na ma-receive man po ako, mga ka-idol. Kaya kung may pagamay-gamay kamo na sublimation na ipapatahi, i-PM nyo lang ako, mga ka-idol. So, bali nga mga ka-idol, amo na po ini siya ipapakita ko sa inyo. Referon. Bali gani, mga ka-idol, mga t-shirt lang ini siya. Bawasan sa didi kay dako daw an iya ribbings. Bali gani, may dara naman siya na sample. So, bali, mga ka-idol, nagkadto gani ito siya sa base, wara siya dara na, ano, ano ba, sampulan or irugan na para amo an sakto na iurugan. Kaya kahapon nagbalik siya, amo na siya dara niya. Bali, upat gani siya kabilog. Yan. Mga ribbings an ipapaano niya, ipapara-repair, tapos an kadako kag ang kahalaba, mga ka-idol. So, bali, mga ka-idol, mga ano siya, mga imported na ano, tela. Oh, mapreskuhon, mga ka-idol.
Yan. Hindi ko aram kung diin ini siya na uniform, basta repairon ko lang, wara ko na siya ginawa. <laughs> Tapos kagabi, mga ka-idol, wara ko na sa inyo ginpakita an gin-repair ko na bag. Ano siya talaga, dako-dako niya paksi. Tapos di ko akalain na matatahi ko kay sukuan ko nang tani kay dili ko maano, dili ko mapuro pantay kay may lining siya sa idalom kag sad pa mahirap siya tahion kay bag. So adi gani, mga ka-idol, ang tinahi niyo. Bali gingamitan ko lang siya ng zigzagger. Ada, tapos ada gani, oh, may ano, may nakaligtaan na isulod na ano, parang ano na, oh, puti sa idarom. Yan. Dako-dako talaga ini siya na rahak. Yan. Siyempre, hindi ko sinukuan, ada nakuha ko man gihapon ang tama na pagtahi daw. Pira ko na beses na nagtastas. Mahirap siya, mga ka-idol, kay may lining sa idarom. Bali, sa lining, gin-ano ko na nga siya sa lining, gintahi. Kay dili man talaga ini siya nakatahi sa lining. Ano talaga na, pag lining, bulag talaga, <laughs> dili mo siya pwede, dili siya pwede tahion. Yana, para magtibay siya, tinahi ko na lang sa lining, adaw. Kaya kung may mga tahion o repairon kamo na bag na simple lang na pwede pa repairon, dara nyo na sa akon, mga ka-idol. O, diba, nahimuan ko paraan. Tapos didi, ginanuhan ko na lang siya, gindoblehan para dili na siya marahak pa. Magtibay ba? Daw. Kaya kung may mga repairon kamo na bag, zipper, yun, PM lang kamo sa akon, mga ka-idol. Kaya kung di ka pa nakapag-follow, mag-follow ka na para updated ka pa sa mga susunod ka na video kag pa-like. Thank you, God bless.